Matapos ang mga kahindik-hindik na idinulot ng twenty sixteen, mas maswerte raw ang marami sa twenty seventeen, sa negosyo, sa career, kahit pa sa love life, katulad ng ating celebrity couple. Kahit ilang dekada na ang nakalilipas, ang tingin pa rin sa kanya ng marami si Princess Sarah.
Ah, siguro noon dahil hindi pa tayo magkakilala. Pero ngayong magkakilala na tayo, magkaibigan na tayo.
Ang isa sa pinakasikat na child star noong dekada nobenta, si Camille Prats.
Eh kasi, kahit anong dami ng mga regalo ko, pero kung wala naman ang papa ko, hindi rin ako lubos na maligaya.
Noong two thousand eight, ang munting prinsesa nakatagpo ng kanyang Prince Charming, si Anthony Linsangan. Nagkaroon sila ng anak, si Nathan. Pero ang buhay, hindi fairy tale. Sa edad na twenty-six anyos, si Camille maagang nabiyuda nung agawin ng cancer ang kanyang mister. Ngunit ang mga sugat, naghihilom.
Who would have thought meeting you here twenty years later would change both our lives? This is where everything started. This is where our story began. Where we got to know each other and knew we could never be apart.
At ang puso, may kakayahang umibig muli, lalo na ang mga munting prinsesang katulad niya.
I look forward to spending every waking hour with you and hold your hand every This is our love story.
Si Camille nakatagpo muli ng pag-ibig.
Mommy, this is your day.
Parang isang bulaklak na kay ganda.
Dumating din yung, yung araw na hinihintay ko, mahal na mahal kita, and I wanna spend the rest of my life with you. Would you be my wife?
At noong July two thousand fifteen, nag-propose na sa kanya ng kasal ang kasintahan at kababata niyang si V J Yambao. At nito lang January seven, sa isang resort na pagmamay-ari ng pamilya Prats sa Batangas.
Pag-ibig nga ang susi nararapat lang ibahagi.
Ang ating prinsesa, blushing bride sa kanyang two-way immaculate white Patricia Santos gown na tinernohan pa ng tiara. Ang entourage, naka-blush pink and gray. Rustic romantic daw ang kabuuang tema na gusto ni Camille. Kaya ang buong venue napalibutan ng mga puting arko at flowers. At ang ikinamangha ng lahat, ang outdoor cathedral na ito na itinayo para siyang pagdausan ng wedding ceremony. Pagpatak ng alas tres ng hapon, ang anak ni Camille na si Nathan, sinimulan ang kanilang Road to Forever. At si Camille nag-walk down the aisle patungo sa kanyang happily ever after. Sa puntong ito, bumaha na ng emosyon. Si V J hindi napigilang maluha. At nung nagpalitan na sila ng wedding vows, talagang love is in the air.
We are now standing together in front of God and all who are dear to us, proving our unwavering love for each other. Not even the hardship of distance can break. Through you, God has shown His amazing love for me. You are the man I have prayed for and more. And I am beyond blessed to be here with you as I vow to be your partner for all the days to come.
I will always be there because I know I give you my hand to hold. Therefore, I give you my life to keep. Mahal na mahal kita.
Well, actually, nung kumakanta pa lang si Mister Ogie Alcasid, parang sabi ko, nararamdaman ko na parang naiyak na ako. Tapos, nung the time na pagbukas ng pinto, sabay nakita ko siya. Tapos nakaganon ka eh.
Mm-mm.
Parang, tas nung pagganon mo, naiiyak ka na. So ako naman, talagang naiiyak talaga ako. Pero pinipigil ko talaga yung iyak ko hanggat maaari. Ang ganda niya, <laughs> sobra. Hindi pa rin ako makapaniwala na sabi ko, ikaw na ba talaga yung makasama ko habang buhay? <laughs> Tapos nakakakilig na.
Nakakatawa. Cheesy ni sir.
<laughs>
Sobra.
Hindi pa man daw sila engaged, napagdesisyonan na nila ang petsa ng kanilang pag-iisang dibdib.
Sabi ko sa kanya, love, kapag ang January seven, twenty seventeen falls on a Saturday, diba?
Ayo, yan, yan, yan. Yan ang sinabi niya.
Yun, yun yung araw na ikakasal tayo.
Doon tayo papakasal.
Tapos sabi niya, talaga?
Oh, sige, check mo.
Sabi niya, sige, pag Saturday yan, ibig sabihin tayo na talaga forever.
Oo, hindi, tas
Sabi ko, ha? Sabi ko, ang hirap naman, check mo. Tapos natakot ako <laughs> kasi paano kung hindi Saturday, di, hindi talaga kami forever, diba? Tapos sabi ko, ano ka ba? Eh, mahilig siya mag, mag-ganon. Tapos buti na lang, every time nagaganon siya, nat- tama naman.
tama naman.
Katulad ni Camille, may anak na rin si V J, si Ice, mula sa kanyang dating karelasyon. Heto pa ang trivia, magkaklase nung sila'y grade two pa lang sina V J at Camille.
So, hindi pa siya Princess Sarah noon. Magka-classmate kami ng grade two. Crush ko na siya noon. Naalala ko, binigyan niya ako ng marker na ballpen at saka picture niya sa wallet. Titingnan ko yung picture niya. Sana maging girlfriend ko to. Sana maging girlfriend ko to. Tapos syempre yung Princess Sarah noon parang sikat na sikat eh, di ba? So yun. Sabi ko, wow, artista na siya. <laughs> Parang wala na, masyado na siyang mataas para sa akin. Yung pakiramdam ko.
Ang naramdaman daw noong puppy love ni V J kay Camille, naunsyami.
Hello?
Pero ang nakatadhana, nakatadhana talaga. Dalawampung taon matapos ng huli silang nagkita, muling nag-cruise ang kanilang landas. Si Camille, may-ari pala ng eskwelahan kung saan pumapasok ang anak ni V J.
Henny Hen's new hat. It was a moving up ceremony. Tapos umakyat ng stage si Ice, tapos Yambao yung apelido. Ang umaakyat sa stage kasama yung bata, yung daddy niya. Sabi ko, kamukha nito yung kaklase ko nung grade school, si John Jerickson Yambao. Sabi ko sa kanya, ikaw pa si John Jerickson Yambao? Tapos yung mukha niya talaga parang... Tapos hindi siya nagsalita. Tapos sabi ko, magkaklase tayo ng grade two. As in, ganun ka-excited. Tapos sabi niya,
Hindi raw naging madali ang simula ng kanilang relasyon. Lalo pat nung mga panahong yon, L D R sila o in a long distance relationship. Si V J kasi nakabase sa Amerika, habang si Camille abala sa kanyang showbiz career.
mas grabe yung effort niya. Kasi he wakes up at five A M so that he could catch me before going to bed.
Talagang nagpursige akong mag-text talaga. Na mag-usap kami palagi.
We're doing the Bean Boozled Challenge, and this is my first video challenge. And we have a guest. It's my mom.
Bukod dito, mahalaga rin daw kina Camille at V J na maipakilala ang kanilang mga anak sa isa't isa.
Hindi namin alam what to do. Parang at first, it was just Ice, and then it was just Nathan. Hindi pa namin sila mapagsama. At first, we made sure that I have a relationship with Ice and he has a relationship with Nathan. Step one namin yon.
Mm-hmm.
Our step two was that, nung medyo okay na, kampante na, pinagtagpo na namin silang dalawa.
Sama na namin sila.
And right away, talagang they hit it off. They were good friends, they like the same things, um, super playmates talaga sila.
Ang mag-inang Camille at Nathan naman, nahihilig sa paggawa ng mga dance challenge. Kaya naman bonus daw na maituturing na si Ice, mahilig ding sumayaw.
Ayoko din magkamali kasi syempre, I didn't want to make a mistake in choosing a partner, especially because I have a son. And I didn't want him to think na lahat ng dumadating na tao sa buhay sa amin, umaalis din. So, yun talaga yung parang ingat na ina- ingat ako pagdating kay Nathan. That's why when I introduced him to Nathan, I really somehow know in my heart na siya talaga yung gusto ko.
Samantala, sa Santa Monica Beach, kung saan unang nag-date sina V J at Camille, napili nilang kunan ang kanilang prenup video. At matapos ang mahigit isang taong paghahanda, ang ating prinsesa muli na ngang ikinasal. Sa pagtatapos ng kanilang espesyal na araw, bilang selebrasyon ng bagong pamilya na kanilang bubuuin, sina Camille, V J, Nathan at Ice, sinorpresa ang kanilang guest.
I'll commit myself to you. Like, katulad na sinabi ko dun sa vow, sa vow ko na I gave you my hand to hold, now I'm giving you my life to keep.
Naks.
Naksa!
<laughs> Promise ko sa'yo that I will always, always try to respect you, to respect your decisions, and <laughs>
<laughs> Sabi mo yun.
siguro the four years that we are together, it's nothing but just happiness. Siyempre, may mga struggles, may mga problema, but at the end of the day, I think yung pinaka-importante dun is how we are to each other. Lovey, say hi!
Okay, gandang isipin ang isang mundong puno ng pag-ibig.
Would you be my wife?
Kasabay ng bagong taon, ang bagong kabanata sa buhay ni na Camille at V J. Marami man silang pinagdaanan. Iisa na lang ngayon ang kanilang patutunguhan.
Isang mundong puno ng pag-ibig. Isang mundong puno ng pag-ibig.